Magandang umaga sa ating lahat. And of course, binabati ko yung pamilya ko dyan sa Barangay Lenson and then sa Sibugay and then sa mga pamilya ko din sa ibang bansa and then ang pinaka-snappy na 12 Division Reconnaissance Company, my former unit, designated ako previous ng squad leader. Bali, yung mga squad ko, squad member ko is nung Battle of Zamboanga Siege, diyan namin nakuha yung Gold Cross namin, Gold Cross medal ng squad ko. And then nung time na yun is ni-recover namin yung warm body with firearms kasama yung armor dun sa intersection. So far so good. Sa ongoing firefight at saka volume ng retaliation ng kalaban, wala kaming wounded nung time na yon at saka na-execute namin ng maayos yung pag-recover dun sa warm body. And then dun sa mga kasamahan ko sa 12 DRC, hindi ko yun makakalimutan yung accomplishment natin nung time na yon, 12 years from now. Ngayon at andito ako sa 34th IB, Alpha Company, dito sa SGA BARMM. Ako yung Alpha Company First Sergeant. Bali, ito yung pangalawang batalyon na unit ko dito sa part ng Barangay Nabalawag, Special Geographic Area ng area na ito. Thank you, sir.
Maraming salamat, Master.